Ano nangyari sa credit card na ano sa'yo?
Opo, iba naman yun.
Nakuha mo ba?
Wala pa.
Nabawi?
Naghihintay pa ako dun sa bank.
Oh?
Wala pa rin. Ang tagal na nun ah.
Wala pa. Sobra pong tagal.
Ang tagal.
Hassle. Sobrang hassle.
Ah.
Kasi dapat makuha mo na yun eh.
Oo, pero nai-report mo ba siya, di ba? Oo.
Nai-report ko po kasi ano, nung time na nahuli yung, tinuro sa akin eh, kasi yung tapat katabi ko, nakita niya ginalaw yung bag ko.
Mm.
So, from New York, yung kasabay ko sa flight, sabi niya, "Do you know him? Kasi he touched your bag." Sabi ko, "No." So, na-check ko yung things ko. Kasi usually po may parang lalagyan na ako ng card eh. Lahat nandun.
Ah.
Eh,
May card slot.
Mm.
nandun. So, hindi ko naman inisa-isa kung may nawala. Eh, pag uwi ko sa bahay, doon ko lang chinek online na gumagamit na siya sa Vietnam tsaka sa Indonesia. Eh, galing ako Korea.
So more, ah,
So, ibig sabihin, modus nila yan.
Bongga.
Tapos nito, huli, sumakay ako sa PAL. Sabi talaga nila, it really happens.
Oh.
Kaya sabi niya, "Thank you so much for speaking out, for the awareness." Kasi kami, hirap din kami mag-remind sa mga tao na every time to look after your things, di ba? Kasi, oo nga naman, kahit na ganyan, huwag kayong maging kampante. So, nilapitan ako nung isang flight attendant. Sabi ko, oo nga po, eh, sabi ko. Pero, usually, ano, parang, kasi yung akin mukhang Chinese, eh, maliit na guy. Kaya lang, syempre, ayoko mambintang kasi nga, nandun naman yung card ko, hindi ko siya inisa-isa.
mm,
Sabi ko, sige po, it's okay. So, we made a report. Nag-report ako dun sa flight attendant. Eh, kasi itsura niya nakaayos. Tapos pareho pa kami ng
Vicente.
mm, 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 mm,
relo. Alam mo, sabi ko, ay, sabi ko, hindi naman siguro ito magnanakaw. Baka naman, kasi nung yung bag ko, nakita ko sa aisle na. Tapos may hawak na siyang magazine. Kinuha niya yung magazine sa cubicle ko. Eh, meron ka namang sarili.
mm, mm,
Eh, syempre, yung time, ayoko mag-isip kasi ng masama dun sa...
Pero nai-report mo na yung ano.
mm.
Nireport ko dun sa Korean Air.
Hindi mo na na-recover yung card until now.
Wala na.
So, kinancel na ng bank yun.
Wala na. Kinancel ko na yun.
Pero may lumilitaw ba na transaction? Wala.
Nung nakita ko sa online ko, nasa Vietnam na yung gumagawa, nagkumamit. Bumili siyang diamonds.
That was the last time.
So magkano more or less yung naano sa Ah,
Half million.
I-charge sa'yo.
Chinarge niya.
ah, so babayaran mo 'yon.
Tapos, debit yung nakuha niya.
Babayaran mo yung panahon Wala kaya, ah,
Wala na, debit yun eh. Savings nakuha niya.
Oh, hindi credit
Oh my God.
Hindi credit card.
card. Matik yun.
Matic.
Matik.
Kuha niya. Swerte niya. Pa. Shit.
Hmm, grabe.
Kasi nagigigil talaga ako hanggang ngayon eh.
Oo nga.
Kasi hindi ko akalain may ganun.
Credit card.
Hindi, usually naman eh, di ba?
Hindi mo talaga isipin. Grabe, nasa eroplano ka na.
Mm. Mm.
So ngayon,
Ayoko mag...
Ngayon, hindi na muling mukhang magnanakaw.
Mm.
Grabe.
so hindi ka na matutulog sa flight.
Ayoko na pong magka... Hindi, simulang... Yun nga, eh, sabi ko, bakit pag ako gumagamit, pag may verification, feeling ko po, modus na nila yun.
Dapat may email, email, email.
Meron na silang mga gadget to ano that.
Mm.
Or, nagpunta siya sa isang shop na trust na ano na, lagi niyang binibenta,
I-hack.
Hmm.
binibilhan, na hindi na nag-ask ng ano, ng
Na ina-allow na.
Na-hack.
inaalaw na.
Kasi kilala na siya, pamilyar
Na-hack. Ah.
Oo.
na.
Ah.
Sabi ko, grabe, siya.
So lesson learned.
Oo, Lesson learned.
Mm.
Pero kinukulit ko pa rin po yung bank.
Ang mahal, ah.
Mhm.
In total, magkano lahat ng
Pero walang chance. Wala nang chance na ma-recover eh.
500 nga daw.
isang transaction lang yun?
Sayang.
Hindi, marami.
Oo.
Pero
Sayang naman.
Marami.
accumulated, umabot ng half a million.
Oo, so in total.
Hmm.
Oh, ang bilis kasi niya. Parang today, nasa Vietnam siya. Tapos, maya-maya, the next day, nasa
Hmm.
Iba na.
ibang bansa na siya.
Ah, sanay na.
So, sabi ko, ano na nila yan? Modus na nila. Sinabi talaga sa akin dun sa nung flight attendant na ano, meron daw talaga mga ganyang modus daw po.
Hmm.
Sabi ko, hindi naman ako aware. Sa tagal ko nagbabiyahe, never naman yan nangyari.
Hmm.
Tsaka never ako naka-witness ng ganyan. So, totoo
Mm.
Sasakay ka pa.
pala.
Sasakay ka pa sa Korean Airlines.
Wala naman akong choice. Actually, gusto ko
Hmm.
Sure.
sumakay ulit para may follow up ko yung report ko.
Oo.
Kasi bakit ganun wala pa rin action?
Hmm.
Oo, ilang months na ba?
Hmm.
Tagal-tagal na. Tagal na po.
Mm.
Last year.
Parang, kaya nga, isipin mo, ano pa to, naka-broadcast pa, tapos wala pa silang ginagawa.
Ang daming ginagawa.
Pati yung bank, tagal-tagal. Eh, hindi ko naman din sila ma-blame.
Oo, kasi debit card pa, lalo na.
Debit yung nakuha.
Hmm.
Nasa responsibility mo yan eh.
Sabi ko, though, ano naman, nanakaw, 'di ba?
Hmm.
So sabi ko, ano, may proof ako na nandito ako kasi yung mga transactions mo,
Hmm.
Sa iba.
kasi in fairness naman, yung pong ano ko, tumutulong naman talaga siya. Kaya lang, iba kasi na yan, ibang case yan eh. Sa legal nila yan pag ganyan, di naman nila din.
Hmm.